Naiintindihan ko kayo. Ang ibig kong sabihin, baka makasama sa inyo yung pag-iyak nyo.
Kahit na siguro ilang taon, ang sakit at ang lungkot hindi mawawala.
Pepe.
Tinanghali ka na naman.
Eh, sensya na, tol. Di na mauulit. Alam mo, nakukuba na ako dito eh. Ilang libon chopsuey ba magagawa ng mga gulay na to?
Abdon naman. Magpasalamat ka, may binubuhat ka pa. Ibang tao nga dyan, walang trabaho.
Basta ako, sana tumama ako sa loto.
Ano naman ang gagawin mo pag tumama ka sa loto?
Babalatuhan kita, saka si Badong. Tapos bibili ako ng bahay at saka apartment. Pauupahan ko para hindi ko na kailangan magtrabaho.
Alam mo ako, talagang bilib-bilib ako sa'yo eh. Talagang gustong-gusto mo magbanat ng buto.
Tol, alam mo naman tong katawang to eh. Katawang pang romansa lang.
Romansa ah. Ba't ilan na ba na romansa mo?
Teka ha, sa ngayon, wala pa. Pero darating din ako dyan. Eh ikaw, may naromansa ka na ba ha?
Wala pa.
Eh hindi ka pa yata nagkakasota eh.
Di naman ako nagmamadali.
Isipin mo yon, maunahan pa kita. Yan mo, pag maunahan kita, kekwentuhan na lang kita.
Kwentuhan mo na lang ako.
O nga pala, kwento mo naman sa akin oh. Napanood mo yung laban ni Peñalosa?
Kagabi, bagsak yung hapon.
Oo. Talaga? Anong round?
First round lang pare, first round.
First round?
Oo. Oh,
Talaga? Baka mahina lang yung hapon.
malakas yung tumama pare. Binato kagad ng trainer niya yung tuwalya.
Baka naman natatakot lang.
Ha?
Natatakot masaktan.
Di. Malakas si Jerry.
Eh, kumusta sa Ate V?
Eh, syota na yun.
Eh ano naman? Mukha naman niloloko siya ng Edwin na yun eh, di ba?
Eh, anong gusto mong gawin ko?
Ligawan mo.
Pambihira ka talaga, oh.
Hindi, subukan mo, ligawan mo. Malay mo, mamaya ikaw pala yung tipo niya lalaki, magustuhan ka niya. Tapos sasagutin ka pa.
Malabo yun.
Walang malabo.
Nako, imposible ang iniisip mo. Eh, mahirap lang ako eh.
Ha?
At mayaman yung syota nun.
Ah, sabagay. Oo nga.
Kaya hindi ko papansinin nun. Okay?
Tama ka.
Sige.
Ha? Ikabil mo ijay jeep. Sige, manang.
Diyos Lagina.
Nubigat manan.
Lanakong.
Dong!
Anong badong? Scarlett!
Scarlett, okay, okay.
O ano nga palang gusto niyo ulam mamaya?
Kahit ano, wag lang baboy.
Oh, at saka wag lang pritong tilapia.
Ay, ang dami niyong demands. O kayo bumili.
May gagawin ba tayo ngayon?
Ito bayad.
Ano, labas tayo mamaya.
Sige, manood tayo ng live show, mga pare!
Uy! Ka ba ngayon, ha?
Lalaki na ako, mga tol!
Deko. Mm-hmm.
Jack, nakailan ka na?
Pangalawa pa lang to, yung una. Dalawang piso lang binigay.
Papasok ka? Okay. Sige. Nay, lagi na lang kayong umiiyak. Lalo lang hindi matatahimik si Rico niyan eh. Pag nakikita niyo yung kalooban niyo hanggang ngayon, naghihirap pa rin.
Hindi mo nauunawaan eh. Hangga't hindi ka nagiging magulang.
Nay, naiintindihan ko kayo. Ang ibig kong sabihin, baka makasama sa inyo yung pag-iyak niyo.
Kahit na siguro ilang taon. Ang sakit.
At ang lungkot hindi mawawala. Iba kasi, panganay ko si Rico. Kauna-unahan kong anak. <laughs>